Welcome back to our channel. So ito yung Vios Gen two natin na Batman. In-upgrade natin yung Belta Grill. So D I Y lang yung ginawa natin. Uh, kailangan lang natin ng sim- simpleng tools. Uh, siyempre yung mga parts. Yan yung ating lumang grill. And then shoutout lang sa lahat ng mekaniko, mga kaibigan nating mekaniko, yung mga pintor, mga naglalatero, kasi biglang na-appreciate ko yung trabaho nyo. Uh, before, nagkakalkal tayo nung Sentra natin. Uh, nag-upgrade ako ng Uh, mga basic maintenance, bolt on parts. Like nung nagpalit ako ng headers, nagpalit ako ng head gasket, nagpalit ako ng valve cover gasket, uh, nagpintura ng valve cover, nagpintura ng buong bumper nung Sentra, uh, minasilya ko lahat. So before, siguro dahil mas bata pa ako, mas nai-enjoy ko yung mga ganong bagay. Pero now, as of now, uh, mas na-appreciate ko yung klase ng trabaho na ginagawa nyo kasi uh, maliban doon sa yung dumi, yung init, yung mga sugat, gasgas na natatamo natin pag nagkakalkal tayo. Uh, minsan may mga parts kasi katulad nito, nandun na, tapos mo na yung tapos mo na yung trabaho, tapos may mga ayaw matanggal. So, yon. So, maliban doon sa hirap ng trabaho na ginagawa nyo, risk din kasi pag nasira nyo to, unlike ako kasi dahil nasira ako to, okay lang dahil sira na talaga siya. Wala akong problema. Pero kayo, syempre, pag may nasira, kailangan nyo pambayaran. So, yun, appreciate ko lang bigla yung mga kaibigan nating mekaniko dyan at mga pintor. Uh, thank you so much. And then, ito yung ating uh, Vios na Belta. Yan. So, i-upgrade natin yung buong Vios ng Belta setup, buong J D M, Japan na uh, parts. So, nakabili na natin tong grill. Papipintura natin to. Pero yung pintura, papipintura ko na. Hindi ko na <laughs> pakikialaman yan. Ipapaubayan natin sa mga pintor. Papipintura ko yan. Meron na tayong Belta wing. Yung side skirt hindi pa nabili. Uh, isa-isa i-upgrade natin to ng Belta. Stop mo na.